Baka. Pero andun daw yung malalaking isda. Andun sa may pinakapukot, yung pinakabulsa nitong pukot. Ay, na. Ayun na pala mga kakri. Sumisid na sila. Dalawa pala yung sagasisid. Ito na pala. Ito na mga kakri. Andito na.
Gawa yan ng buwak.
Ano yun?
Balak po malaki.
Mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga kakri, good morning. Ah, kasama natin na si Babe mga kakri. Mga kakri, nandito na kami sa Dalampasigan mga kakri para nagkape, nagkape na kami, no? Nagkakape si Babe. Tapos mamimili kami ng isda mga kakri. Kasi dito sa ano na to, ayun o, kung nakikita nyo, napakaraming bangka doon sa dagat. Nanlalambat sila mga kakri. Mamaya-maya, dadaong na rito yan. Marami silang daladalang isda. Bibili tayo mga kakri. Ayun o, meron pang ano, may, siguro na-late yan babe, no? Ngayon lang sila da, ngayon lang sila dada.
Naka ano na, nakasalida na sila.
Ha? O kaya nakasalida na, pangalawa na, ano? Ayun lang, tama si babe. Ang galing mo, naisip mo yun. <laughs> Maaring naka Maaring nakasalida na sila o na-late sila. Pero mukhang bagong gising babe isa oh.
<laughs>
O nakasalida na, natulog lang ng isa ano. Natulog ng konti.
Ay, isang tsinelas oh.
Yan mo na yan. Hindi ka mukha ni Jose Rizal yun. Kung ako yun, gagayahin ko si Jose Rizal, nalaglag yung isa, tatapon ko yung isa. Ayun, ngayon pa lang sila, mga palagay ko, ngayon pa lang sila. May tinda na po kayo isda, sir? Ah, ngayon pa lang kayo, ano, tanghali na po. Pero mamaya-maya po, may mga dadaong dito, ano po. Marami, ano. Sabay-sabay po sila pag ano, may oras po ba yun?
May oras po.
Ah, anong oras po?
Um, bilang po mga dalawang oras.
Dalawang oras ngayon, wala ngayon. Ay, maya-maya pa pala. Maga talaga, ano, yan pala yung ginagamit nila, mga kagri. Ano po tawag dyan sa lambat nyo, sir?
Pukot po.
Pukot. Iikot pala yan, mga kagri. Pukot. Pukot pala yun. <clears throat> Na-late pala sila, mga kagri. Ngayon pala. Ay! Sir, yan ba yung iniikot dito sa Dalampasigan? Tapos hinihila? Ay, yun, makakapanood tayo ng live, mga kagri.
Kaya sir, di po kami dito, doon pa po kami.
Ay, doon po kayo. Okay lang po. <laughs> Kala ko makakapanood kami. Doon pala sila iikot. Ha? Sa may malayo. Yung hinihila yan sa Dalampasigan, mga kagri. Tapos eh, tulong-tulong ng mga tao. Saan po kayong gawi, sir, pwesto?
Sa gawin po ron.
Dulo, may sabangan.
Sa may dulong-dulo na yon.
Hindi naman po, dito lang sa gawin.
Ah, dyan sa gabi. Dyan, matatanaw pa namin. Ay, ito, susundan natin din. <laughs> Para makita natin. Mga kakri. Kaya ano nila yung bangka. Kung merong buhay bukid, ito naman, buhay dagat, mga kakri. Kung taga dito ako siguro, ito ang magiging pangalan ko, hindi buhay bukid, buhay dagat, mga kakri. Hardy Castillo, napapaniwala mo na balingbing yung nagagalit din sa akin. <laughs> Jerwin Leonardo, yan mga kakri, kumana na yung dagat, mga kakri, yung bangka, dagat. Yabang ah. Pwede, ayun ako po, laki ng alon. Laki, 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 patay. Boom. Oop, yabang naman. Pag malalaki alon, sir, mahirap din ilagay yun eh, no? Kasi hahampasin siya ng alon eh, no? Susundan natin sila doon, mga kakri. Kakadkad nila doon yun eh. Para mabilis, mga kakri, tara na ron. Oh, sabi ko sa inyo, mga kakri, mabilis lang kami. Pero napakalayo ng nilakad namin. Ayun. <laughs> Ito na ba yung sinamahan natin?
Oo, sila na.
Oh, sila na mga kakri. Kayo po ba kasama namin kanina ron? Oh, sila pala mga. Kaya pala. Galing may technique din ano sir. Pagka parang pigil lang. Pagka umalon, tsaka nyo bibilisan.
Hindi po, kailangan po talaga sabay-sabay. Yung paa.
Ah, sabay-sabay.
Para po mag-ano lait.
Ah, oo nga ano.
May step po kasi ito eh.
May step talaga. Ah, parang nagsasayaw lang kayo, no?
Para po nagcha-cha-cha.
Parang nagcha-cha-cha, ano. Ang sinusundan nyo na mga step yung kasunod nyo.
Opo.
Ah, hindi. Ayun pala mga kakri. Galing, oh. Kailangan pala may step mga kakri. Hindi pwede. Masisira ba yung net pagka, kuan, nilakasan nyo yung ano nyo? Hindi naman. Hindi naman. Basta yung para lang hindi kayo mapagod. Kailangan sabay-sabay. Parang tug of war mga kakri. Kailangan may coordination. Sabi nga, hindi pwedeng kanya-kanya ng hila. Pero ba't ang bilis nyo?
Maiksi lang sir kasi itong lubid.
Ah, maiksi lang yung lubid nyo. Hindi katulad yon. Sa dulo yata ng walang hanggan yung mga yun eh.
Pwede rin naman po sir namin gawin yun. Ay personada lang po ng isang rolyo lang po kasi ay.
Ah, kanya-kanyang type. Ah, ah medyo mababa yung, medyo maiksi lang yung inano nyo ngayon.
Opo.
Wala mga kakri. Kaya mabilis sila. Yun ay bola eh. Yung nakita ko doon, nandun pa sa dulo ng wala, sa, sa laot pa nakita ang bola eh. Mga kakri. Isang rolyo lang daw yung inano nila ngayon mga kakri. Yun. Yung isa pala ang susundan mga kakri, itong nasa unahan. Siya lang ang Kailangan, ilan na ano, nahuhuli yung isda dyan? Ano-anong klase?
Depende rin po.
Hindi, ano-anong klase yung isda? Maraming klase rin.
Marami rin po.
Kasi halo-halo na yan eh, no? Halo.
Minsan po may malalaki, minsan may malaki.
Uh, basta kung ano yung pumasok dyan, ano? Basta kung ano daw yung pumasok, mga kaagri. Malapit na, ayan na, oh. Nakikita ko na yung dulo, mga kaagri. Siguro mga kalahating oras na lang. Ano, boss? Mga kalahating oras, ano? Mga kaagri, yung buhay talaga ng tao, kanya-kanya lang ng ano yan eh. Kung saan ka matapat, mga kaagri. Tingnan nyo, iba yung buhay nila rito. Sa, may, sa atin, ang buhay natin, karyada ng kalabaw, di ba? Oh. Dito ang buhay naman nila, buhay dagat, mga kaagri. Yan ang buhay dagat. Kung dito ako natira, mga kaagri, sigurado lagi nila akong kasama, mga kaagri. Lagi akong kasama dyan. Eh mo boss, magkano yung pukot na ganyan? Palagay ko may dalawang daan libo eh, no?
Higit po.
Ay, three hundred.
Opo.
Grabe pala ako. Kasi nung sumama ako sa bukid, pukot. Pukot. Napakaliit lang, thirty thousand ang halaga, <laughs> mga kaagri. Siguro wala pang ano, yung pinukot namin yung mga kangkungan, pinukot namin kangkungan, thirty thousand na, kaya nga ako mga two hundred thousand yan eh. Nagkamali pa pala ako, mga kaagri. Halaga pala niyan, three hundred thousand itong lambat na yan, mga kaagri. Pero kayo, wala kayong bayad dyan. Yung wala kayong bayad na pera, yung isda lang. Oh, meron din, ha?
Meron din po.
Ah, meron din pera. Magkano bayad ng pera?
Depende po sa nahuli po namin na isda.
Pinakamalaki yung nakuha na binayad sa inyo, pinakamalaki.
Nasa kanila po, eight po.
eight hundred.
eight thousand po.
eight thousand, hati-hati na kayo doon.
Hindi po, sa isang tao lang po yun.
eight thousand, isa lang yan sa, sa ano na yan? Ang laki pala. Ting maga yan, nagaganyan kayo?
Opo, tuwing umaga. Maghapon po.
Pinakamaliit nyo naman na nakuha.
Depende lang din po sa makuha po namin.
Hindi, yung pinakamaliit na naranasan mo.
Sa three po.
three thousand.
Opo.
Kinikita nyo yun araw-araw, edi mayaman. <laughs>
Hindi naman po.
Isang partidahan po yun.
Sa uh, isang parte lang po yun.
Baka pa sa isang buwan.
Isang buwan.
Ah, isang buwan ba yun?
Opo.
Kala ko isang araw, mga kaagri. Kala ko isang araw, mga kaagri. Isang buwan, minsan three thousand, minsan eight thousand.
Sa isang buwan po yun. Depende pa po sa mahuli po isda.
Ay, yung pinakamaliit nga, three thousand na natikman mo. Isang buwan, kala ko isang araw, mas mayaman ka pa sa akin. <laughs> Mas malaki pa kita mo sa akin. <laughs> Kumikita ka eight thousand isang araw. Hindi pala, mga isang partiya pala. Eto na, mga kaagri. Oh. Tapos, pera ba isdang binibigay sa inyo?
Pangulam.
Pangulam lang lang yon. Talagang trabaho nyo pala yan, ano? Talaga, talaga palang trabaho nila yan, mga kaagri. Depende sa kita. Por, uh, sa nakuha nilang isda. Tapos, dadalhin niya saan dadalhin? Sa may Peace Port sa Ermita.
Hindi po.
May sarili lang po kami
Kaya.
Ah, may sariling buyer dyan. Ah, may sariling buyer na.
Hindi naman po araw-araw sir, itong pukot, seasonal lang po siya.
Season na lang siya. Ah, tuwing anong season lang yan?
Buwan po. Isang buwan po ng April.
Isang buwan, April.
Stop, stop na po ng May.
Sta, ta,
Tapos August na po ulit. August, September, October po, mga October fifteen, halos din na po kayo makapamukot.
ah, kasi malakas na alon.
Malaki na po ang alon.
Ah, malakas ng alon, ganun. Kung kailan lang maliit ang alon, ano, tsaka ako mumukot, yun doon pa. Halos apat na buwan sa isang taon, ano kuya? Ibig sabihin, kuya, meron din kayo ibang trabaho bukod dyan. Oo, parang bukid din mga kaagri, seasonal ang trabaho. Pagka kasi sinabi mong seasonal, hindi yun lang ang trabaho mo, hindi pwedeng yun. Magugutom ang pamilya mo. Iiwanan ka ng asawa mo, mga kaagri. Ganyan pala yung pukot, mga kaagri.
December, January, February, March po sir, balaw naman na po kami.
Ano naman po, balaw?
Yung bagong po, alamang.
Ganyan din yon.
Hindi po.
Sa, sa dagat na yon, nakabangka na. Ah, yun naman daw pala yon mga kaagri. Sabi ko sa inyo mga kaagri, kanya-kanya lang tayo ng trabaho. Iba-iba lang. Tulad dito, buhay dagat mga kaagri. Kung dito ako natira, ang pangalan ko hindi kaagri, mga kada kadagat. Yeah, mga ano, kadagat. <laughs> Papalapit na ng papalapit mga kaagri, eh, no? Malapit na. Oh. Dami na nilang nahuhuli, matambaka. Pero andun daw yung malalaking isda. Andun sa may pinakapukot, yung pinakabulsa nitong pukot na to. Ayun, pinasarado, senyas na. May-ari. Kayo po pala yung may-ari niya, kuya. Magkano niyo po nabili ang ano nyo? Pukot nyo, mahal po yan, no?
Mga seven hundred thousand.
seven hundred three hundred thousand lang yung sabi ko kanina. seven hundred thousand, hindi pa kasama yung bangka doon, sir.
Kasama na po.
Kasama na lahat. Basta yung puhunan nyo, dalawang bangka, kasama yung pukot. Ayun, mga kaagri. Ilang taon nyo na po na nabili yan?
Ah, mga fifteen years na din.
Ay, bawin, bawin na yan, sir. No? seven hundred thousand nun, mahal pa. Baka ngayon, hindi lang ganun yan.
Oo.
Doble na yan, sigurado. fifteen years na eh. Baka one point five na yan, pati bangka.
Maaari po.
Oo. Pero yan naman, sigurado ako, bawin-bawin nyo na yan, sir, no?
Hmm.
Malaki, marami na, na, marami na kayo napag-aral na anak dyan.
Eh, meron na rin.
Opo, marami na rin po kayo kung naging kabit dyan. Wala.
Wala.
Wala. <laughs> Joke lang, sir. <laughs> Kala ko may naging kabit. <laughs> Mga kakri, seven hundred thousand kasama yung dalawang bangka, mga kakri. Tapos hati pala sa tripulante, mga kakri. Hati. Tapos babagsak nyo na rin yan mamaya, sir, hapon.
Hmm. Hindi po pagka-abante.
Kada, kada kuha, bagsak agad kasi mabibilas tayo, no? Nakakailang pukot po kayo sa isang araw?
Pag minsan nakakatatlo, pag minsan dalawa lang.
Tatlo. Dalawa.
Pangkaraniwan dalawa.
Pangkaraniwan, dalawa. Kasi ma... Ay, ayun na. Ayun na pala, mga kakri. Sumisid na sila. Dalawa pala yung sagasisid. Ito na pala. Naku po, lakas ng alon. Babe, kinela. <laughs> Nagmamadali na sila mga kaagri. Andyan na yung maraming isda. Ayan. Lako po, napunta na yung isa. Nakakuha na sa ano. <laughs> Bata lang pala yung sumisisid kanina. Ay hindi. Bata na. Ito na mga kaagri. Andito na.
Nakuha yan ng buhangin yan.
Oh, dito pala. Ay, dapat pala. Ay, ang laki! Grabe! <laughs> Ang laki ng isda mga kaagri. Oh. Grabe pala yung nakuhuling isda rito. Anong isda yan, sir?
Barakuda.
Barakuda, mga kaagri. Barakuda. Ang laki pala. Eh, ito pala, may pinaka ano pala siya. Meron siyang pinakabuslo talaga. Ayun oh. Ayun oh. Adi, grabe. Ang lalaki ng isda <laughs> mga kaagri oh. Ay, grabe. Anong isda yun? Salmon?
Ano po?
Ano yun?
Balak po malaki.
Hindi pala. Konti na huli nyo ngayon.
Konti lang po, yan lang po.
Kon konti nga lang mga kaagri.
Gagaling mo man ka.
Ano ko? Anong klaseng isda yun?
Apahap po. Apahap po ito.
Hapahap. Alam ko ng isdang pinakamahal, lapu-lapu eh, no? Lapu-lapu.
Ilaw ay.
Konti lang ito yung nahuli nila ngayon mga kaagri. Ano masarap dyan na ipangkamatisan kaya? Dyan.
Ito po ay. Kapag kailan pala. Mga pipikat po.
Yan, yung ganyan. Yan nga.
Oo, mga pipikat.
Pabili kami ng ganyan. Pwede bumili dyan?
Pwede lang po.
Oh, yan. Pipikat mga kaagri.
Mga ulam.
Pang ulam. Babe, ano gusto mo? Yun daw masarap kamatisan, no? Pipikat.
Po ay.
Yan o, yung mga ganyan, no? Yan na, mati, malinamnam yan, boss, pag kinain, no? Oh, yan, yun. Yun ang bili natin. Yun daw masarap, eh.
Fish po yan eh.
Konti yung nahuli nyo ngayon, no?
Araw din po kasi
May araw din na, ano. Pero mamaya, pero meron yung talagang maraming marami. Oh, talaga yung halos mamuno yun, ano?
napuno po yan, bubuno.
Mapupuno. Oh, napupuno raw yan, mga kaagri.
Malas yata ako mga kaagri. <laughs> Malas yata ako. Eh sigurado lilipat kayo niyan. Wala dyan eh, no?
Ewan lang po sa may
May-ari, depende sinabi ng may-ari. Okay, depende kasi sa oras eh, no? Pero pag marami mga kaagri, pag maraming isda, hindi nila nakukunin yung mga nandyan siguro. <laughs> Yung maliliit na yan, ano?
Ah, ito po yung pukot na nakako sa sa Kiss Vlog.
Peace vlog? Hindi ko alam yun eh. <laughs> Sa Kalabaw kasi ako eh, vlogger ako ng Kalabaw.
Vlog.
Nanonood ko ng mga ano, karerang Kalabaw. Yun, mag ano, mapapanood kayo. Ayun. May tilapia pala sa dagat mga kaagri. Oh. Laki. Basta, eh, oo nga oh. Pang-ihaw naman yan mga kaagri, kung sakali mga kaagri.
Panigang din po.
Panigang din, masarap din yun. Laki mga kaagri. Tilapiyang dagat. Ngayon yung binili natin. Ah, ito.
Talakitok po.
Hawa, talakitok pa yan. Pero masarap po yan, pang siga, pang kamatisan ano.
Okay na yan?
Magkano po yan, sir?
Sa palengke po, three fifty ang
Ah, yan, hindi, yan, yung tansya na yan. Magkano po niyo ibebenta? Ha?
Ito lang po.
<laughs> May pusit pa oh.
Konti lang po.
Saan po?
Hindi, okay na yan. Okay, yaman na yan. Tansya na.
Ah.
Papapakin na lang natin. Tsaka ayun oh, meron pang ano. Pusit oh. Ayun, mga kaagri.
three hundred na lang po.
Ah, sige.
Sobra pa po sa
Ah, sige po. Sama mo na lang yan, sir, pusit. Ah.
Ito tayong barya, babe.
Wala po kami dito yung pera ng
Kaya.
Wala, wala. Isang libo, wala ka dyan, pera. Wala pa iba.
Meron lang nga doon silang barya eh.
Ayan, ah, sakto. three hundred. three hundred daw eh. two seventy na yan.
two hundred lang yun, babe.
two seventy na yan, oh. Meron pang mga barya. Yeah. Bigyan mo na lahat yan. Ah, sobra-sobra na yan, ah. Asan na yun si sir? Sir, ito pa. Asan na yun? Ito pa, ayan. Kulang four hundred po yan eh. Ayan, pwede na po yan, ha. Salamat po, ah.
Salamat rin po.
Ayan, mga kakri, binili natin, mga kakri. Fresh yan, mga kakri.
three hundred sa amin, mahigit lang yun. No?
Kulang. Eh, ano nga, pag three hundred mahigit, ang labo mo naman, babe. Pagka three hundred mahigit, kulang nga four hundred, di ba? <laughs> Di ba, sir? Tama ako. Sabi ko, kulang four hundred, three hundred mahigit lang yun. Eh. <laughs> Mga kakri, yan, namili kami. Sir, thank you po, ah. Maraming salamat po, ah. Peace bomb po tayo. Okay, boss, galingan nyo, ah. Peace bomb. Peace bomb. Hindi mo alam peace bomb. Ganun. Yeah, hindi, ganyan. <laughs> Kaya, peace bomb po. Kaya, peace bomb po. Peace bomb, ganun. Hindi, ito, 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 ito. Hindi, ito. Yan.
Mga kaagri, oh, ang, ang, hati daw pala sila dyan. Ang may-ari ito, yung kabisilya. Ano po pangalan niya, sir?
Raymond.
Maraming salamat po ha. Si Raymond, si Sir Raymond, mga kaagri. Halaga niyang pukot na yan, mga kaagri. seven hundred fifty daw, mga kaagri, kasama yung bangka, mga kaagri. Ah, fifteen years na yung gamit. Baka ngayon, mga one point five na yan, doble na, mga kaagri. Ah, <laughs> tapos, ang kita naman ng mga tripulante, hati, mga kaagri, pag binenta. Tulad na sabi ko sa inyo, mga kaagri, kanya-kanya lang ang buhay ng tao, mga kaagri. Kung dito ako natira, ang magiging pangalan ko, Kadagat, mga kaagri. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga kaagri. Maraming maraming salamat. Thank you very much.